So ayun mga ka-MB, may paparating na bagyo. Pag may mga ganito mga kalamidad, ano ba yung dapat natin gawin sa ating mga alaga? So ito yung mga alaga natin. Ayan, nakikita nyo naman dito sa unang kulungan, okay. Ito nga pala si Bugoy, kasi tatlo asawa niya. Ayan o. Tatlong wife, what a life, di ba? Tapos doon naman sa kabila, yung mga nakaalay natin para katayin. Mga jumbo na bibe, iwan natin yung mga malalaki. Halos lahat naman sila malaki eh. Parang ayoko nga katayin eh. So back tayo sa topic natin. Siguraduhin nyo na matibay ang kulungan. Ayan, ito mga kulungan ko na to mga ka-MB, hindi naman direct hit ang bagyo rito. So pag ito talaga bumagyo, mawasak talaga yan. Kaya kailangan nakamonitor kayo kung hindi matibay ang kulungan. Pag sa mga sisiw po, siguraduhin nyo hindi mababasa at kailangan matibay ang kulungan. At umaga pa lang mga ka-MB, pakainin nyo na sila. Kailangan busog sila. Ayan, bantayan po natin ang ating mga alaga. At kailangan hindi binabaha. Ayan, may paparating na bagyo mga ka-MB, ingat kayo. At i-safety natin ang mga alaga. Kasi hindi biro ang puhunan na ating ibinuhos sa ating mga alaga. Pagod, di ba? Tapos pera. Ayan, pag naghahanap ka ng mga ganito ka-quality na pato, hindi biro yung presyo. Hindi mo matatawaran yung mga ganitong klase. Ayan o. Ayan yung mga breeders ko. Ngayon, medyo umaambon na dito sa Pampanga. At sana hindi masyadong malakas ang bagyo. Ayan, pinakain ko na sila. May mga feeds pa na sobra. Ayan, ang mga pato naman, pag mga breeder na ganyan, malalakas na yan sa ulan. Minsan nga naliligo pa yan eh. Di ba? Nakikita nyo, naliligo pa sa ulan. Pero siguraduhin natin may sisilungan sila kagaya ng mga ganito. Mababang silong. Kaya binabaan ko ito mga ka-MB para yung anggi, maanggi yung ano, hindi sila masyado mabasa. Pag mataas kasi, bali wala eh. Ayan, may sisilungan sila kung sakaling talagang malakas na yung ulan. Ngayon, umaambon na, medyo lumalakas na yung ulan. Ayan, pero pag mga sisiw, napakaselan ng mga sisiw na pato pag ganitong malamig ang panahon. Pag nalamigan, mamamatay. Isa-isa pong mamamatay yan. Kailangan sa mga sisiw may vitamins at kailangan sa mga sisiw hindi nababasa, hindi nahahanginan ng malamig na hangin ang kanilang kulungan pag ganitong may mga bagyo. Yan ha, mga tips ko sa inyo. Dapat tuyong-tuyo ang inyong mga sisiw. No, 1 month old, 2 months old, kailangan tuyo yan. Huwag nyo munang papaliguin ang inyong mga pato pag mga sisiw pa, lalo pag ganito mga panahon, hindi sila matutuyo, lalamigin, mamamatay. So ayun lang, sana ligtas kayong lahat mga ka-MB. Tapusin ko na tong vlog ko. Ayan, sana makapag-breed tayo ng mga gandang klase ng pato, mga malalaki, kahit native lang dito sa Pilipinas, pero papakita natin sa mga viewers natin na kaya natin magpalabas ng mga bigating mga bibe. Bigatin, masarap ang karne, at syempre quality ang itsura.